Labas nyo kung magkano yung inaward nila sa Wawao, mga ghost projects. We'll wait for it.
The number of projects, the total projects, total cost of the projects that have been implemented, nine billion,
nine million or nine billion?
nine, nine, nine billion all over the country, Mister Chair.
Walang ginawa kahit isang, wala. Kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Paano niyo, wala kayong makita kahit na ano. No, I'm not disappointed. I'm angry.
Mga kaalam, tanong ko lang, bakit hanggang ngayon hindi pa rin matapos-tapos ang problema natin sa baha? Taon-taon naman may budget, minsan trilyon pa nga ang inilalabas para sa flood control projects. Pero kahit ganon kalaki ang pera, bakit parang wala pa ring nangyayari? May mga lugar na palaging lubog sa tubig at ang mas masakit, may mga nagkakasakit pa ng leptospirosis dahil dito. Ngayon, kung hindi kulang ang pera, saan nga ba talaga napupunta ang pondo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa Bulacan, may barangay na ilang linggo ng lubog sa baha. Kahit natapos na ang bagyo, abot tuhod pa rin ang tubig. Ang mga bata hindi makapasok sa eskwela kasi sirang-sira na ang mga pasilidad. Sabi ng mga residente, palpak daw ang flood control project na ginawa sa kanila. Imbes na makapigil ng tubig, may bitak at madali pa raw bumigay ang mga pader. Halata raw na hindi maayos ang materyales na ginamit. Hindi lang ito nangyari sa Bulacan. Sa Lucena, Quezon, may proyekto rin na halos isang milyon ang halaga pero bumagsak rin agad. Isipin nyo, ganun kalaking pera tapos parang tinapon lang. Lumabas pa sa ulat na may iisang grupo ng contractors na nakakuha ng pinakamaraming proyekto. Labinlima lang sila pero halos isang bilyon ang hawak nila mula sa mahigit kalahating trilyon na budget. Paano nangyari na iisa ang presyo, iisa ang disenyo at iisa rin ang materyales na gamit nila? Mismong Pangulo na nga ang nagsabi na marami sa mga flood control projects ay ghost projects. May nakita pa siya sa Bulacan na nagkakahalaga ng fifty-five million pesos pero pagdating niya sa site, wala naman talagang proyekto. May budget, may record, pero wala kang makikita sa aktwal na lugar. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit galit siya. Nakarating na rin sa Senado ang usaping ito. Ipinatawag ang top fifteen contractors pero pito lang ang dumalo. Doon lumabas ang mas nakakagulat na detalye. May contractor na sinasabing quadruple A ang lisensya kahit hindi pa naman nagsisimula ng proyekto. Ang iba naman, wala palang opisina sa address na nakalagay sa dokumento. Nang puntahan ng media, wala silang nadatnan. May senador din na nagsiwalat na may ilang kongresista na sila rin mismo ang suppliers at contractors ng mga government projects. Ibig sabihin may mga taong gumagawa ng batas pero sila rin ang kumikita sa mga proyektong pinopondohan ng gobyerno. Kaya hindi lang simpleng korupsyon ang nangyayari, kundi parang palakasan at sabwatan na.
Sa Capas, Tarlac naman ay gumuho rin ang flood control project na nagkakahalaga ng twenty-four million pesos. Ang dahilan, buhangin lang daw ang ginamit imbes na sementuhin ng maayos. Kaya nung bumuhos ang malakas na ulan, inanod lang ito at bumigay agad. Sa Oriental Mindoro naman, siyam na flood control projects ang gumuho, kabilang na ang isang proyekto na nagkakahalaga ng two hundred seventeen million pesos. Kung pagsasama-samahin ang halaga ng mga ito, aabot sa halos dalawang bilyon ang nawala. Pero ayon sa D P W H, hindi pa raw tapos ang lahat ng proyektong ito. May mga warranty period kasi ang bawat kontrata. May nakalaan na retensyon ng pondo para sa mga contractor at may five-year warranty na obligasyon nilang ayusin ang mga nasirang parte. Kaya ang sinasabi ng D P W H ay huwag muna daw husgahan ang lahat dahil may oras pa sila para ayusin ang mga ito. Kung may tunay na pagkukulang, saka lang sila pananagutin. Pero kung titingnan, hindi basta-basta ang mga kumpanyang sangkot dito. Anim sa mga proyekto nakakontrata sa SunWest Incorporated ng negosyanteng si Elizalde Zaldy Co na ngayon ay party list representative ng Ako Bicol. Sabi niya, nag-divest na raw siya ng interes sa kumpanya mula pa noong twenty nineteen. Ayon naman sa pahayag ng SunWest, limang porsyento lang ng kanilang flood control projects sa Mindoro ang nagkaproblema. At bilang quadruple A contractor, iginiit nilang susundin nila ang lahat ng kondisyon sa kontrata. Samantala, isa sa siyam na dike ay nakakontrata naman sa Saint Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari ni Pacifico Curlee Discaya, asawa ni Sara Discaya na natalo noon laban sa kampo ni Mayor Vico Sotto sa Pasig. Nang puntahan ng media ang opisina na nakalagay sa papeles, nalaman nila na nasa parehong gusali rin ito ng Saint Gerard Construction na pagmamay-ari pa rin ng mga Discaya. Pero kahit na pinuntahan nila ito, wala raw lumabas o humarap na tao mula sa kumpanya para magbigay ng paliwanag sa kanila. Sa Senate Blue Ribbon Committee naman ay humarap si D P W H Secretary Manuel Bonoan. Ayon sa kanya, naniniwala rin siya na may mga ghost projects na flood control. May mga tao raw na pwedeng magpatunay, kaya mas pinalalakas daw ngayon ang validation sa mga proyektong ito. Nitong nakaraang Sabado, sinabi rin ni Bonoan na umabot ng four hundred fifty billion pesos ang kabuang budget para sa flood control projects na nakapaloob sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Sa gitna ng mga isyung ito, inilunsad ng Malacañang ang Sumbong sa Pangulo website. Ito raw ay para direktang makapagreklamo ang mga tao kung may nakikita silang anomalya.
Maraming pumuri sa inisyatibong ito, kabilang si Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City, na kilala rin bilang dating general ng P N P at investigator sa Mamasapano Massacre. Siya ang lead convenor ng M four G G o Mayors for Good Governance. Kwento ni Magalong, nagsimula ang kilusan noong twenty twenty-three matapos niyang magtanong kung normal na ba ang korupsyon sa gobyerno. Sa una, halos twenty-six mayors lang ang sumali. Pero paglipas ng dalawang taon, umabot na ito sa two hundred eighty-two. Ibig sabihin, napakaliit na porsyento pa rin ito kumpara sa higit one thousand four hundred na mayor sa buong bansa. Kaya tanong niya, ayaw ba talagang sumali ng karamihan dahil natatakot silang mawalan ng pondo? Dagdag pa ni Magalong, nakita rin niya mismo ang iba pang anomalya sa D P W H. Halimbawa, overpriced raw ang mga cat's eyes o reflector lights sa Cordillera. Ang aktwal na presyo kada isa ay nasa one thousand three hundred fifty pesos lang. Pero ang nakalagay sa dokumento ng D P W H, one thousand seven hundred twenty pesos. Ibig sabihin bawat one hundred piraso, halos isang milyon ang ginastos imbes na dapat ay one hundred thirty-five thousand pesos lang. Ang computation niya aabot sa halos nine point eight billion pesos ang kabuuang kinikback sa mga ganitong procurement. Hindi lang cat's eyes, pati rock netting, barriers, at iba pang materyales daw ay sobra-sobra ang presyo sa kontrata. Base sa estimate ni Magalong, halos sixty-one billion pesos ang kabuuang pondong nasayang mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-three sa Cordillera Projects. Mahigit kalahati raw nito ay napunta lang sa kickback. Kaya sabi ni Magalong, mahirap labanan ang ganitong sistema dahil mismong sa loob ng gobyerno nanggagaling ang problema. May mga kontraktor at opisyal na hindi nagsasabi ng totoo at nilalaro pa ang mga humihingi ng dokumento. Pero kahit mahirap, tuloy pa rin daw ang laban niya para sa good governance. Ayon kay Mayor Magalong, mismong mga kontraktor na ang umamin na malaking bahagi ng pondo ang nawawala bago pa man magsimula ang aktwal na proyekto. Kwento pa niya, tinanong niya mismo kung gaano kalaki ang kinukuha. Ang sagot, forty percent. Ibig sabihin, halos kalahati ng budget ay napupunta na agad sa bulsa ng ilang opisyal at contractor. Hindi lang daw basta contractor ang kasabwat, kundi pati ilang politiko na siya rin ang main contractor at supplier. Parang iisang grupo lang na kumokontrol sa lahat. Ang mas nakakagulat pa nang inusisa niya ang presyo ng mga gamit tulad ng cat's eyes o reflector light, lumabas na sobrang laki ng patong nito. May mga supplier na nagbebenta nito sa mas mababang halaga, pero sa papel ng gobyerno, halos doble ang presyo. Kung iisipin, milyon-milyon ang pirasong nabili sa buong bansa, kaya't milyon-milyon din ang perang nawala.
Hindi lang ito tungkol sa sobrang laki ng kinurakot. Ang mas nakakatakot, mismong kalidad ng mga proyekto ang sinasakripisyo. Sabi ni Magalong, dahil maliit na lang ang natitirang budget para sa aktwal na construction, napipilitan ang mga contractor na gumamit ng substandard na materyales. Kaya may mga kalsadang mabilis masira, sementong manipis at mga dike o flood control na agad bumibigay kapag may bagyo. Kung susumahin, sa bawat one hundred pisong inilaan ng gobyerno, nasa thirty pesos lang talaga ang napupunta sa totoong construction. Yung seventy pesos halos nawawala na sa korupsyon at iba pang bayarin. Ibig sabihin, halos dalawang katlo ng pondo ang hindi nagagamit sa dapat nitong mapuntahan. Kaya't hindi na nakakapagtaka kung bakit hanggang ngayon ang daming sirang daan at kulang sa maayos na infrastruktura. Pero ano nga ba ang pwedeng mangyari sa mga sangkot dito? Ayon sa batas, maaaring makulong ng un hanggang testom taon ang mga opisyal na mapapatunayang lumabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Mayroon ding parusa mula walo hanggang labing dalawang taon o higit pa kung mapatunayang ginamit nila ang pondo ng bayan para sa pansarili nilang interes. Kasama pa dito ang posibilidad ng malaking multa at diskwalifikasyon sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Sa kabila nito, ramdam ni Magalong na mabigat at delikado ang laban. Hindi lang dahil sa mga makapangyarihang taong natatamaan ng kanyang pagsisiwalat, kundi dahil tahimik ang marami sa publiko. Aniya, ang sandata nila ngayon ay katahimikan ng mga tao. Habang walang nagsasalita, tuloy lang sila. Kaya't nananawagan siya na panahon na para manindigan at ipaglaban ang tamang paggamit ng pondo ng bayan. Kung tutuusin, hindi kulang ang pera ng gobyerno para sa mga proyekto. Ang tunay na problema ay ang labis na kasakiman ng iilan. Hindi baha ang lumulubog sa Pilipinas, kundi ang korupsyon. Kung susuriin, malinaw na hindi pera ang problema kundi yung maling paggamit nito. Ang nakakalungkot, habang may ilang kumikita, milyon-milyong Pilipino naman ang naghihirap sa baha at mga sirang infrastruktura. Dapat sana nakakatulong ang pondo, pero dahil sa katiwalian, kabaligtaran ang nangyayari. Kung hindi ito maaayos, paulit-ulit na lang tayong lulubog sa parehong sitwasyon. Kayo mga kaalam, sa tingin niyo ba may pag-asa pang malinis ang sistema ng flood control projects sa bansa? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.